Good morning po, Yusek. Uh, may mga magsasaka na po yung uh, umiiyak sa sobrang uh, baba daw ng presyo ng palay. Uh, I heard may 16 pesos pero parang umaabot ng 12 pesos po yung presyo. Ano po ang uh, pwedeng gawin ng ating uh, gobyerno para naman po hindi malugi yung mga magsasaka, lalo na po panahon na po ng anihan ngayon at meron pang uh, kasabay na pag uh, uh, import o pagangkat ng uh, bigas. Doon po sa nabanggitin yung mga bagong proyekto na probado ng neda nakalagay po doon 4.1 million na magsasaka makikinabang hmm. uh, anong mga proyekto din po yon nasagot ko na po ito no nakaraang araw if i'm not mistaken last week sinabi po natin yung mga magsasaka po na nag uh, uh, nagbibigay ng kanila sentimiento dahil mababa ang pagkakabili ng kanilang bigas ang sabi nga po natin ayong kay uh, secretary Kiko Laurel ito po ay uh, may uh, kinalaman din po ang mga traders. So, ang ating pong in-advise na nakaraang linggo po ay pumunta po ang mga farmers sa mga local government units concern at doon po ay uh, maaaring tumulong ang uh, lokal na pamahalaan para madala ang kanilang mga sa NFA uh, stores. Okay? At uh, doon po ay binibili po ng mas mataas ng gobyerno po ang kanilang bigas at sinabi po natin noon pa na nagsasagawa na po No? doon na po tayo sa procuring the trucks po para po makatulong po ito sa mga farmers na wala pong uh, kakayanan na mag magdala ng kanilang palay diretso po sa NFA stores at uh, yun po ay uh, sinasagawa na po natin para hindi na po sila mahirapan para magdala na kanilang mga palay. sec mm. uh, sec uh, how soon po yung uh, pagbili natin ng mga truck? Kasi ito po yung isa sa nakikitang uh, paraan para nga po yung mga magsasaka na wala namang uh, pera para pang uh, arkila ng mga truck para dalhin sa NFA yung kanilang mga ani. Uh, sa tingin ko po, ito siguro yung uh, isa sa nakikita nila para makatulong din na mismong NFA na ang uh, uh, pumunta sa kanila bago, uh, habang inaani. Kasi po yung mga traders, ganun ang ginagawa eh. Uh, pag, habang inaani, nandoon na po sila, may dala ng mga uh, truck, mayroon ng mga sako, tapos mayroon na rin dalang pera na pambili. Kaya napipilitan yung mga magsasaka na doon na ibenta. Sa halip na sa NFA, sila pa yung magdadala doon sa opisina nila. Eh wala naman po silang pang ng mga truck. Mm -mm. According to Secretary Kiko, ito pong taon po, uh, sa kasulukuyan po, ay ginagawa na po yan at sana po mapabilis. Kasi alam naman po natin, dumaan po sa procurement, medyo hindi po ganun kabilisan. Kaya dinadasal po natin na masang ayunan na agad at magkaroon po talaga ng magandang transaksyon patungkol po sa pagbili po ng trucks para sa mga farmers. Last question from Pia Gutierrez, ABS-CBN. Ma'am, on, balikan ko lang yung tanong ni Maricar kanina regarding yung sa pag kay dating Pangulong Duterte kay dating Senator Ninoy Aquino. Uh, yung statement kasi ni Vice President is more, I think, on the security ng dating Pangulo sa pag uwi niya sa Pilipinas. Um, and I quote yung sinabi niya, sabi ko, yung kagustuhan mo na umuwi yan, yan din katapusan ng buhay mo, magiging Ninoy Aquino Jr. ka, at sinabi niya sa akin, kung ganyan ang kapalaran ko, so be it. Uh, ang question ko po, ma'am, is if there are enough grounds for the Duterte family to fear for the life of the former president uh, in case or Uh, na umuwi ang, pangu ang dating Pangulo dito sa Pilipinas. Yung nga po nakakapagtaka eh. saan po ba nakukuha itong mga kwento na ganito? Saan po nakukuha ang pagkukumpara kaya dating uh, Ninoy Aquino? Saan nakukuha yung mga threats? As a matter of fact, hanggang ngayon yung sinasabing threats kay VP Sara, hindi pa rin po na ipapakita sa NBI at saka sa PNP. So saan lamang po ito nakukuha? Kailangan po natin kasi ng na mga materyales, ng mga ebidensya bago po magsagawa ng ganito mga klaseng statements. Wala pong katotohanan yan. Sa papuntanong mula kay Glicel Pardilla, PTV. Pakaiyan Cruz mula, GMA. Ma'am, good morning po. Ma'am, dun sa rally sa Dahig, nabanggit po, sinabi po ng mga crowd doon na mag na si PBBM at uh, sabi ni VP Sara, o kayong nagsabi niya na hindi ako, mag-Marcos resign. Bakit ba kailangan ng resign? Dahil hindi mo pinapakita sa taong bayan na maayos kang mag-isip at kaya mo ang mamuno. Ano po ang tugon ng administrasyon? Hmm. Kung pinag-resign po nila ang Pangulo, sino po ba ang makikinabang? Kahit sabihin po ni VP Sara o kayong nagsabi niyan, siya pa rin po ang makikinabang. Sasabihin po ba na walang kakayanan mamuno? Paano po natin masasabi ito? Kung ang pinapailal po natin ay ang batas. At very transparent po tayo sa anumang mga transaksyon. Hindi po mas kakayanin ng isang tao na mamuno, na maraming inililihim, maraming itinatago, at hindi nagpapakita ng anumang dokumento, more particularly about the funds. Last question, Giselle Pardilla, PTB4. Yusek, Senator Bato de la Rosa told you, Miss Castro, akala niyo mga santo kayo, hindi nakakabuti yung gagawin kung pag-evade ng arrest, pero yung ikabubuti ng bansa ba yung ginawa niyo? How do you respond to that? Hindi, I know, we are not saints. Lahat tayo hindi santo. Isa pa lang ang nagiging santo sa Pilipinas, si St. Lorenzo Ruiz. Ah, Sino pa iba yung isa? Ah, kalunsa. Ah, yeah, yeah, yeah. yeah. Okay, okay, dalawa na. Hindi pa po tayo napapasama doon. And we know that. Mukhang malayo po mangyari yun. Unang-una po, pinapatupad lamang po natin ang batas. Sinabi naman po niya na valid ang warrant of arrest. Ang sabi din po natin, bakit natin sinusuko daw ang soberenya? Hindi po tayo nagsusuko ng anumang soberenya. Sino ba ang naunang magsuko ng ibang parte nating karapatan sa ibang bansa? Tayo po ba? Muli, ah, sasabihin natin. Inamin na ni Senator ni Senator Bato, valid ang warrant of arrest. Siya na ang nagsabi. Kung siya man po ay magtatago, hindi magandang maging modelo ang katulad ni Senator Bato. Na, dani, na dati nang naging PNP chief. Hindi magiging magandang modelo yan. Dahil yan po ay nag iinggan niya sa taumbayan, bayan na kapag may warrant of arrest, e eh, kailangan ng magtago na lamang. Okay. Maraming salamat. At dito na po nagtatapos.